Ito yung ating ulam ngayong gabi. Hipon. Bumili yung kasama namin ng isang kilong hipon. Ngayon, hindi namin maubos-ubos. Ayan oh.
Wow!
So, hindi namin maubos-ubos. Ngayon, ang gagawin namin, ano na to eh, pang, pangilang ano na to, init. Pangatlo? <laughs> Pangatlong init na to. Ayan guys, oh. Kasi ang inuulam lang namin dito, tatlong piraso, dalawa, ganun. Tapos ayaw na namin para mayroon pang bukas. Masyadong tipid, no?
Oh my God!
May bukas ulit. Yan, ipapainit ko ngayon to. So, pangatlong init na to.
Five minutes later.
Yan guys, ito na nga pala yung ating uh, pinainit oh. Na hipon. May kasamang sitaw at saka repolyo. Yan. Ito yung ulam natin ngayong gabi. Yan, meron nga pala tayong bagong kasama ngayon dito sa kwarto. Yan si gwapong-gwapo, Kuya Ronnie. Taga Laguna. Yan oh. Hello kayo kuya. Naka-live tayo.
Hello.
Yo.
Hello.
Kaon tayo, kaon.
Kaon, kaon po.
Kay.
Kaon.
Kaon na.
Kaon na kay.
Ay, Lord, thank you Lord. Ano to, itlog?
Magalabi na, may itlog.
Aba. Hmm, tag-isa tayo dyan.
Kay!
Halika na, halika na. Yan, may itlog pa kaming ulam oh. Galing sa Misol. Yan oh. Oh.
Kain kayo, kain.
Kay.
Ah, sige lang, kaya lang, kaya lang.
Ah, habang mainit pa yung ulam ba?
Oo.
Mamaya eh, ma malamig, malamig na naman to.
Ay.
Ay!
Masarap ang ulam ni Mang To ah.
Anong ulam niya?
Nagluto si Roy ng ano, yung upo, tapos ang sahog niya hipon.
Oo, oh, may hipon din naman sa atin ah.
Pero dinala niya yung ano niya, ang ulam niya doon sa
Kanina?
doon sa
Yup.
hindi.
Mm. Sol.
So, sa lubong ko.
Ah, tama na.